Mga master, gagawa tayo ng panghuli ng sungayan. Ganito lang yan. Ganyan lang ang pagitan niya. <clears throat> Mga 10 hook lang. Ang gamit po natin na hook ay number 9. Yan. Tapos, dalawang ikot. Isa, dalawa. Tapos, yung dulo, <clears throat> pasok natin sa hook. Hilain natin. Ayan. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gawin natin 10, 10 piraso kasi <clears throat> mahahaba na yung halaman na pamain eh. O, ganun pa rin. Iikot lang natin ng dalawang beses. Isa, dalawa. Tapos, may loop siya. Yung dulo, papasok natin sa loop. Ayan. Tapos, hilain natin. Ayan, pag hinila niyan, pag hinila siya, hihigpit na yan. Yan. Yan ang forma niya. Walo na yan. Dagdagan pa natin ng dalawa. Ikot ulit natin. Dalawang beses lang. Ayan, mga master, dalawang beses. Pasok natin sa loop. Ayan, pag may pasok na natin, hilain natin ngayon. Ayan. Pag hinila mo, hihigpit na yan. Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, isa na lang.